Ito guys yung Ito ang dalawa kong ibon Ito guys Yan guys o Kita niyo yan guys Yan guys Yan po si Bayo guys Yan guys o Yan guys o So, guys, ay hindi kasi makita guys. Hindi kisa yun Yan guys, yan. Mayang. Yan po. Bablog po ako. Sama so, ko po ito. Ang so, dalawa natin. Yung so, first time ko lang po mag-vlog at check ko mo mag-vlog at bukas. Okay, bye bye. Thanks for watching.